Uy, grabe. Kagulat naman. Huwag na talaga kayo pumunta ng Marilaque kapag weekend. Hindi sulit eh. May pa off-road ang lolo mo. Ah, grabe. Ano ba to? Anak ka ng toko. Grabe, dumudulas yung gulong. Oh, Devil's Corner, walang makapag ano. <laughs> Walang makapag-banking. Yan, and we are back with another video. Nandito tayo ngayon sa Marcos Highway. Papunta tayo ng Marilaque. Tapos kain siguro tayo baka sa Yeyis kasi hindi pa namin natatry yon. Baka dumiretso rin kami ng windmill sa may Rizal Pililla. Hindi pa ako nakakapunta doon kaya doon yung yayaan namin. Actually ako yung nag-set na to. Dapat medyo mga apat kami. Kaso nag-cancel yung ibang tropa ko eh. So siguro next time makaride tayo na mas marami-rami. So good morning, good morning. Time check 6:45 AM. So tara tara, ride muna tayo. Ay, malamig-lamig pa. Marilaque on a Sunday. Oh, may ahon pala dito. May ahon coffee pala dito. At nandito na tayo sa Shell Boso Boso. Actually, first time ko mag-stop dito, lagi ko lang nadadaanan. Grabe, sobrang dami. Parang talagang pinilit ko lang at saka sinubukan ko lang yung sinasabi nilang Sunday o kaya weekend na Marilaque na dapat mong iwasan. Pero so far, parang dapat nga iniwasan <laughs> namin. So check lang muna natin yung motor habang nagpapagas. Sheesh! Pag batang 90s ka, alam mong eh no, solid. Upgrade yan ha, upgrade. <laughs> Antayin ko lang sa airport magpagas, tapos ride-ride na tayo sa Marilaque. Not sure if sa Yeyis kami kakain. Tingnan na lang siguro yung pila. Grabe, nakalinya na sila lahat. Ang daming, ano to, Yamaha Group? Parang dapat pumarada na tayo dun ah. Kita mo? Ginagawa nila dun.
Baho naman na may tae. Grabe ang baho. Hindi naman kasama yun. May aso pa. Dami palang nagbebenta kapag ano, weekend. The Big C. Wow. The Big C. Wow. Oh, Devil's Corner, walang makapag ano. <laughs> Walang makapag-banking. <laughs> Eh, pinakamabagal na. Wala naman. Masyado ka naman takot. Whee! Uy, grabe.
Kagulat naman. Ah, pwede tayo dito, Kabsat. Dami nga lang tao. First time namin i-try dito. Nakikita ko lang to sa YouTube eh. So yun, okay naman yung place. Yan, so malamang nakita nyo na rin to. Gusto ko lang i-share na naka-belt bag kasi ako, ganito itsura. Pero nasa kanan to, lalo na kanina, nandito lang sa may gilid. Wala naman sa may bandang tiyanan ko. Eh wala, putik. Nagasgasan. So, ewan ko kung makikita, pero isingit ko na lang yung mas malinaw. Pero grabe, ang daming gasgas ngayon. Ah, sobrang bad trip talaga. Hindi na nga masyado maganda yung ride. Ewan, pinilit ko rin kasi yung Sunday na Marilaque eh. So first time namin mag Marilaque ng ganito karaming tao. Talagang parang takbong scooter lang kami kanina. Sana nag-ADV na lang ako. Di pa ako pagod. Baka naman may part 2 pa tong ride namin. Sana mas ma-enjoy namin mamaya. At sana hindi umulan kasi medyo madilim. Pero all goods pa rin, all goods pa rin. At least safe tayo nakarating, diba? So kain muna kami, balik tayo mamaya. Hey! At tayo ay nagbabalik na sa daan ng Marilaque. So buti na lang nakikisama yung ano no, yung panahon kasi malamig-lamig. Time check 9:20 AM na pero malamig-lamig pa rin. So actually may pupuntahan kaming isang ano eh, kaibigan. Daanan lang namin kasi dito sila nakatira. Okay. Good, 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 good. Let's go. Hirap din mag-vlog kanina kasi wala akong masyadong energy, wala pang kain. <laughs> Tapos yun nga, medyo matumal yung biyahe. Kaya antok-antok pa. Pero ngayon, makakita ka na ng mga gantong view. Okay na tayo. Okay, so tinatawagan namin yung kaibigan namin kung saan sila. Pero alam nyo, tingnan nyo to. Nasa edits ko na yung mga ano, yung mga gasgas. Hindi kaya yung pantalon ko yun, yung zipper lang yung tumama. Grabe naman kung sakali. Imposible yung belt bag ko eh. Ang baba oh. Ayan oh. Sana nakikita nyo ng GoPro pero nasa may edits talaga. Ay, ibig sabihin hindi yung belt bag nga. Ba, para off-road ah. <laughs> May pa off-road ang lolo mo.
Buti na lang yung stock tires nitong XSR900, ano, tawag dito, yung parang all-terrain ng mga kotse. Papalitan ko dapat to eh, kasi akala ko hindi siya ganun. Tapos nung sinearch-search ko, naka all-terrain pala siya. Di ba meron tayo yung parang city or parang highway tires. Tapos meron yung gitna, all-terrain ang tawag sa kapag sa kotse. Tapos yung talagang pang off-road. Uy, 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 uy. Ikot ako. Hindi ko naabot yung ano, butas kanina. Dito tayo sa medyo safe. Oh. Ay, ay, ay. Mahirap i-atras eh. Ah, kaya dinediretso ko na. Kaso bitin pa rin. Yan. Gusto ko yun talagang dito na tayo dumaan ah. <laughs> Takot na takot eh. <clears throat> Yeah. Ay, grabe nangala yung clutch ko. Natatakot ako kasi yung sapatos ko, hindi pa rin ako ganun kasanay. Kasi nga masyadong makapal yung pang-apak niya, hindi ko nararamdaman. May pa off-road ah. <laughs> Oo. Oo. Ah, grabe. Ano ba to? Anak ka ng toko. <laughs> Okay. Grabe, dumudulas yung gulong. Okay, so nandito na tayo. May ginagawa palang bahay, bago. Nice. Kaya parang puro bago pa yung mga ano, kahit yung daan bago pa dito. Medyo napa off-road kami konti ah. Okay din. Man sobrang dami pero naramdaman ko na kung paano yung feeling kapag dumudulas yung ano, rear tire mo. So ganun kanina. Nakakatawa rin. <laughs> Natatakot ako yun. Hindi ko maabot. Ay, eto, may tutulong. <laughs> Wait lang, tanggalin ko lang yung stand. Okay. Isa pa. Ay, thank you. Isa pa, isa pa. <laughs> Ay, ako. Thank you, thank you. Sorry ah. Katakot. Okay na. Nagalangan ako kaya napatigil eh. Pero pag dire-diretso okay naman.
Yes, yes. Whew. Hindi, okay na yun. Uwi na siguro. At yun na nga, natapos na ang ating off-road na trip. <laughs> Biglang may pa-off-road kanina. Nakita yung ano, yung mga ilang-ilang ko sa skills ko. Pero okay lang kasi na-experience ko rin yun nga. Biglaan. Pasalamat na lang talaga sa stock tires natin na pang all-terrain. Ngayon, pauwi na kami. Hindi na kami tutuloy ng Pililla Windmill kasi medyo mainit at saka parang traffic eh. Traffic, traffic. Ang masasabi ko lang, wag na talaga kayo pumunta ng Marilaque kapag weekend. Hindi sulit eh. Hindi ko siya masyado na-enjoy. Kaya talagang napa-chill ride lang kami. Swerte-swerte pa nga kasi medyo malamig yung hangin. Kahit mga maaraw, malamig talaga. Kaya pwede na rin. Ngayon, balik lang ulit tayo sa ride. Nood lang kayo, samahan nyo hanggat makauwi siguro o kung saan man umabot yung battery. Mag-unmute lang muna ulit ako para marinig ko si Airpat. <laughs> Eto, mahabol pa lang. Ngumiti pa ako, <laughs> Oo, ngumiti ako kahit nakabalaklava eh.
Oy, overshoot. Oops. Ay, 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 natapos din. Grabe, medyo saktuhan lang. Mas maganda tong pabalik natin kahit papano nakapag-ride tayo ng, alam mo yon, maayos-ayos. Sa mga nanood, salamat ulit sa inyo. And please don't forget to like, share, and subscribe to our channel. Konti na lang talaga, konti na lang tayo ay magiging 1,000 subscribers na. See you next vlog. Ride safe, ride safe, ride safe! Peace!